Naniniwala si De La Salle International Studies Professor Renato De Castro na hindi na basta-bastang ipagkikibit balikat ng Administrasyong Marcos ang mga nangyayari sa West Philippine Sea. Sinabi ito ni De Castro kasunod ng naging hakbang ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa floating barrier sa Bajo de Masinloc. Kaya naman ayon sa propesor, dapat asahan na ng China ang mas marami pang decisive action ni Pangulong Marcos. Malinaw anya ang mensahe ng paninindigan ng presidente na depensahan ang teritoryo ng bansa. Gayun din ang pagpapakita ng political will sa kagustuhang matiyak ang seguridad sa pagkain para sa mga Pilipino, lalo na ang mga mangingisda at ang kanyang independent foreign policy. Kumbinsido si Professor De Castro na ikinagulat ng China ang tugon ni PBBM sa maritime issues sa West Philippine Sea. Para sa MBC Network News, ito si Leth Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.